La, namiss kita.
Bakit? <chuckles> Bakit na-miss mo? Ngayon mo lang nakita, eh.
Hindi mo na ako naalala?
Bakit, saan kita nakilala?
Hindi niyo na po ako naalala. Ako po yung nanliligaw sa inyo.
Naku po. <laughs>
Ako po yung maharana sa inyo tuwing gabi. Mag-ano muna, mag-good morning muna tayo. Kuya Clark, good morning muna tayo sa mga kaTechRam.
Morning po mga kaTechRam.
Good morning po mga kaTechRam.
And Kuya Gos.
Good morning po mga kaTechRam.
Yan, good morning po mga kaTechRam. Sa lahat po ng ating lolo't lola, sa ating mga nanay, tatay, tito, tita, ate, kuya. Maganda, maganda, magandang umaga po. Sa mga patuloy po na sinusuportahan po yung mga kwento natin kahit napakalulungkot, kaTechRam, lalo-lalo na sa mga ano dyan, solid kaTechRam dyan, mga no skip ads dyan, especially. Yan, salamat po kasi dahil po sa inyo, napapagpatuloy po natin tong ating misyon sa mga kababayan po natin. At bahala na po ang ating Diyos sa inyo. Hindi ko ito magagawa araw-araw kaTechRam nang wala kayo. Yan. Dahil sa inyo, mas nagiging special yung ating mission sa mga kababayan natin. At ito po yung pagbisita po kay Lola Marita. Sa mga nakamiss po kay Lola dyan, ayan, kumustahin na ho natin siya.
Ayun, kanya. Ah, wala na yata si Lola.
Ha? Ha? Nakalaki.
Hindi na mo.
Paano?
Eh, nagtumatalas.
Lola!
Ano yan, hindi nakakalakad.
Sino po kaya naglock? Sino po kaya naglock?
Eh, yung ano, yung nag-aalaga dyan. Wala pa dyan.
Ah.
Hindi pa dumarating. Nakakain kasi.
Ay, na dito ko po.
May nag-aalaga na kasi sa kanya.
Ah.
Ngayon, dinadala na siya ng pagkain dyan, umaga at saka hapon.
Good morning po.
Good morning.
Si Tita.
Mila, nandito.
Tita Mila, thank you ah.
Oh.
So meron na siyang taga-alaga.
Meron tiga-alaga, pero tuwing hapon nagpupunta dito, kanina umaga nandito eh. Dinala ng pagkain.
Pagkain.
Oo. Pero pwede mo silang, ala naman kasi akong contact kay Vivian.
May... No.
Kung meron nga sana, di dapat na Kanina na.
Mm.
Maayos na siya. Medyo okay-okay na. Pwede mo nang kausapin ng matino.
Okay na. Ah, thank you po.
Oo.
Mm.
Eh, nung minsan sinira nung kapatid dito eh.
Bakit to?
Eh, pwede tanggalin, no? Oo. Di ba?
Ah, kasi nakalock po siya.
Oo, inilala kasi. Kasi baka nga daw lumabas. Tsaka may pumapasok kasi kuminsan na, oo.
Mm. Ibang tao po.
Pero ere, oh, buo naman yun. Pwede mo namang alisin yan. Yan.
Ah, eh, hintayin na lang po namin. Mga anong, nakalock po siya eh.
Ay, hindi pala pwede. Nakaano pala.
Lola!
<laughs> Ah, natawa. O, tingnan mo.
Ayan. Lola!
Lola!
Ah, si Lola nakakulong na talaga siya.
Hindi, nakaano.
Ayun pala, nakabukas. La!
Bakit ng aso?
Oo, oh, tignan mo yung aso. Kilala tayo. Lola, I miss you, La! Kayo pala yung nakaano sa kanya.
Opo, ilang buwan pa lang po ako dito, 2 buwan pa lang.
2 buwan.
Yung asawa ko nagdadamo diyan.
Opo, thank you po ha. Buti naman po naayos na yung pension niya.
Opo. Do'n po bumabagsak sa pamangkin niya sa Froilan, sa Davao. Tapos binabagsak ko sa akin para ma-maintain yung pagkain niya araw-araw.
Ah.
'Pag nakakain ho siya, okey naman siyang kausap, eh.
Mm.
Kaya lang po ano niya siya, yung nagsasabog na ng ano, yung dumi.
Yung pupo po niya.
Oo, kailangan ng linisin.
Ah. Gaano kadalas po niya linisan ng ano?
Ngayon ho, nung palaging busog, palaging tumatay sa ano, sa higaan.
Ah, oo.
Kaya minsan di ako nakakain tanghalian na ano, yung sikmura ko. Kaya minsan sabi ko, "Wag dito kayo tatae sa ano, sa banyo."
Hmm.
Hindi na siya makalakad, eh.
Ah. Hmm.
Minsan naaabutan ko dito sa baba, "Ba't kayo bumaba?"
Hmm.
Kukuha daw siya ng pera.
Ah.
'Pag ho nakakakain siya ng maayos, maayos naman ho siyang kausap.
Hmm.
Pagka hindi nakakain, yun, iba yung sinasabi.
Hello po, Lola!
Namiss kita, La.
Sa tsinelas niyo? Tsinelas!
Hi, Lola!
Ito ang tsinelas niyo.
Oh, ang ganda pala ng tsinelas niyo eh. Ah, nagbabasa na talaga si Lola.
Hindi na siya nakakapunta, nag-iihi na siya dito. Tapos
Anak, dito ka na lang, nak. Dito ka. Mamaya natin ipasok kasi madumi pala. Dito natin lagay.
Ay, dito kayo!
La, kumusta kayo, La? Lagay ko lang ito, mic lang ta.
Ay, mabuti.
Oh, bless po.
Sa awa ng Diyos.
Oh, bless ka.
Ay, <chuckles> ay naku.
Oh, meron ba nagugupit dito, ate? Kuya?
Nagugupit, meron ba?
Sige, kung ano pa service, okay lang.
Ah, yung siya-servisan?
Baka pwedeng pasuyo. Sabihin mo kung pwedeng servisan si Lola. Anuhan ko na lang. Sige, salamat.
Magbihis kayong damit.
Oo, mamaya.
Magbihis kayo.
Oo, oo.
Wait lang, sandali.
Sandali lang, masakit yung paa ko, eh.
Ha?
Masakit lang paa ko, sandali.
Masakit yung paa niyo?
Oo, masakit 'to.
Buti hindi ho siya matibay nga si Lola eh, no? Buti hindi siya.
Basa eh. Araw-araw nagbibihis ng damit eh.
Opo.
Umiihi na kasi sa ano.
Kahirap ng ano kaTechRam, yung wala kang ano, pamilya. Kaya hangga't nabubuhay kayo, pagmamahal lang, huwag na kayong magmamasungit, tanggalin niyo yung pagmamasungit sa ano.
Mabait na ngayon niya. Hindi na siya nagagalit.
Eh, wala na hong mangyayari kasi nangyari na ho yung mga dapat mangyari noon. Nasaktan yung mga nasaktan, kaya wala na rin.
Ay.
Nagbibihis kayo.
Oo.
Basa kayo eh.
Hindi, doon may damit, teka.
Ano? Saan tayo magbibihis?
Doon lang.
Ah, doon. <laughs> Mabait naman to eh. Hindi naman siya ano. Hindi siya nagsusungit. Anak, ano, walisan mo kaya anak. Tingnan mo nga doon, tingnan ko.
Tide. May sabon po kayo?
Alam ko may powder dito eh.
Buhusan mo muna.
Ilan ba'y doble damit nyo?
Wala,
Tatlo ah, tatlong doble yan. Ba't pinagpatong-patong nyo?
Hindi, teka.
Hindi, tatlo yan. O, bilangin nyo. Isa, dalawa, tatlo.
Ay, oo, doon yung pinag-aanuhan ko dun, eh.
Mm.
Kaya wala pa masyado.
Nadala na ba kayo ng kapatid nyo ng kanin?
Wala, wala pa.
Ah, wala pa.
Ngayon, wala pa.
Kaya dito Manila ba?
Kilala nyo ba yung pumunta sa inyo?
Sino ba?
Si Kuya, kilala nyo ba yon?
Kailan?
Yung nagdadala sa inyo ng pagkain.
Ay, oo, yung taga Peñaranda.
Wait lang.
Basta
Eh, tatlo pa yung dalawa pa yung tatanggalin natin. Anak ko, masyang timba na ilalagay ko.
Mm. Mm.
Ayaw niya kasi pag may lalaki eh. Tapon mo na anak niya.
Nay, nakatago naman ako.
Kinakagat na kayo ng langgam.
Ah. Hindi, malakas pa ako kasi talaga si Lola. Mm.
At yung bata lang.
Asa yung suklay nyo? Bakit yung suklay? Mawala na yung amoy niya, anak.
Saan mo nilagay yung hindi, yung pera nilagay mo?
Damit mo? Pera? May pera ka?
Saan mo, ay, ano ba yung kinuha mo?
Ano naman akong kinuha? Kukuha pa lang tayo ng pera.
Ah, andun.
Aalis pa lang tayo. Kala ko nakalimutan nyo na ako eh.
Talaga bang nagbibigay ng pera?
O, gusto niyo bang lumabas doon? Tutulak ko kayo.
Madulas nga.
Para ano, para makalabas siya doon.
Ang hirap ng matanda, no?
Aha. Ganun na may ginagawa ko sa kanya. Minsan, pinapasang ko siya na tatakot siya. Nagagalit yung aso pagka inahatak ko to. Akala inaaway ko siya.
<clears throat>
<laughs> Oo, akala ko
Kilala niyo ba yan?
Pinsan din eh.
yung isa.
Akala ko manliligaw po kayo.
Hindi!
<laughs> Kala daw manliligaw nyo. Magpapaligaw pa ba kayo?
Hindi, pamangkin na inay.
Ah, pamangkin daw nung ina niya.
Pamangkin ko lang yan.
Kilala niyo ba yan? Si Kuya.
Oo, kuya, yan, taga saan yan?
Oh, eto. Kilala niyo yan. Di ba yan yung nagbibigay sa inyo? Tumutulong sa inyo?
Nakalimutan na ako ni Lola.
Nakalimutan niyo na?
Sige la, tatanggalin lang nila yung tubig tapos magchichikahan ho tayo, ha?
Anak,
Binabalisan ko lang.
Dito ka, kuya.
dito na lang, papunta anak. Papunta na lang dito.
Iyaano nila yung tubig, maano tayo.
Imbes na may tip yung isa, pinahanap yung isa, ayaw umanap.
Ha?
Hindi ko sa
La, namiss kita.
Mm, bakit? <chuckles> Bakit na-miss mo? Ngayon mo lang nakita, eh.
Ngayon mo lang daw siya na.
Mm.
Hindi mo na ako naalala?
Bakit saan kita nakilala?
Hindi niyo na po ako naalala. Ako po yung nanliligaw sa inyo.
Naku po. <laughs>
Ako po yung maharana sa inyo tuwing gabi.
Oh.
Kaso ayaw niyo ako sagutin.
Saan na nasaan ako no'n?
Dito, doon lang ako. Hanggang doon lang ako sa gate niyo. Ba't ayaw niyo ako sagutin? May mahalo ba kayong iba?
Hindi ho, doon ang bahay namin. <chuckles> Eh, ano, bagong ano ka lang ganyan na nakapag-swerte.
Sa mga ano po, sa mga hindi po nakakaalam ng kwento po ng buhay ni Lola Marita, ito magto 2 years na po tayong magkakilala.
Mm, Cabanos.
Kumbaga magto 2 years na po yung unang pag-vlog ho natin kay Lola Marita.
Bakit po?
Ang problema kay Lola, isang oras lang o minuto lang, hindi niya na po kilala yung kausap niya. Ganun po yung meron po siyang Alzheimer's disease.
Mhm.
Pero kami na lang maghahanap ng pwede maggupit sa inyo. Pagugupit muna natin si Lola. Lola,
Bakit? Hmm.
eh sobrang ano, mainit po yan.
Ah,
Nakaligo po ba kayo kahapon?
Hmm, hindi.
Nakaligo po siya kahapon?
Hindi, ang ligo ko sa kanya, ano, isang linggo, dalawang beses lang. Ayaw niya naliligo araw-araw, malamig daw, mamatay.
Once a week lang po siya maligo.
Ayaw niya naliligo, malamig daw, papatayin ko daw siya. Sabi ko, hindi. Nagpapakulo naman ako sa ano.
Once, pwede po siguro every other day, no? Para hindi siya pumapanging ganito, no?
Umiihi na po kasi siya sa ano, kaya siya, may araw-araw siya nagpapalit. Kaya mapapalitan siya ng damit kasi hindi na siya, ano.
La, diaper kaya?
Hmm.
Bilang kitang maraming diaper, mag-diaper na kayo.
No.
Gusto niyo mag-diaper? Yung hindi na kayo iihi sa lapag, doon na lang sa suot niyo.
Oh.
Gusto niyo ba yon?
Oh, sige 'pag ako'y may pera bibili tayo.
So, si Lola Luz kasi kaTechRam nung ano, ayaw niya magpapalagay ng diaper, mainit daw.
Minsan, ma-testing natin kung gusto niya. Pagka ano, tatanggalin din niya siguro. Kasi yung panty, tinatanggal niya eh.
Nakita na ba kita? Ngayon pa lang kita nakita, ah.
Nakalimot na si Lola.
Ha?
Nakalimot na po kayo.
Oo, bakit saan ko ba siya nakita?
Eh, Lola,
Oh.
dinamuhan namin yung harapan niyo na yan.
Kailan?
Oh, kasama nga pala si tatay noon.
Lola.
Tay, pagkakatandaan niyo, unang araw pala magkasama tayo, no?
Opo.
Pagkakatandaan niyo, anong taon no yun? Kung ano po kayo sa...
Eh, nung nakaraan, bali 2 taon na po ngayon. Kasi winalis natin yung loob niyan.
Tinanggal. Ito, kaTechRam, puro sukal to hanggang doon sa baba.
Saka binanyo yan eh.
Tapos, oh.
Nung araw 'yan hindi amin ito. Yung amin, eh, yung nandoon, eh. Ito, eh, sa ano lang, binili na ng aking ina, hindi
Wait lang. Bago lahat, pakilala muna natin yung mga nag-aalaga kay Lola. Si ate.
Ako po si ano, Vivian Sinon.
Apo. Tapos kailan 2 months na po kayo dito?
Magti 3 months na, kinuha ko nung pamangkin niya.
Ah, magti 3 months.
Yung amo ko kasi yun eh. Sabi niya.
Tapos ate, nagtago ka pa dito.
Anak ko po yan.
Tapos tumutulong din siya.
Anak, halika.
Ah, pangalan, pakita na lang kita.
Anak ko po yan.
Ang pangalan mo?
Zaira po.
Si Syra.
Asan si Ambi?
Okay.
Ambi, halika.
Thank you. Ilan taon ka na?
16 po.
16.
May asawa na po yan.
Ito tumutulong din. Ha?
Oh, buntis na po yan eh. May asawa na po yan. Ito, manugang ko po siya. Ito, anak ko.
Ang pangalan mo?
Ambi po.
Thank you sa pagtulong kay mama niyo, ha? Eh, kumusta po si Lola?
Eh, kilalang-kilala po ako niyan.
Sa 3 months, sa 3 months na pag-aalaga niyo, ano po, kumusta naman po si Lola Marita sa...
Malaki pinagbago pagka nakakain siya ng maayos. Pag di siya nakakain, wala sa sarili eh. Pero pag nakakain siya ng maayos, ayan.
Oh.
Kilala nga ako niya. Sino ba nagdadala sa inyo ng pagkain?
Alam ko, miss niyo na to eh, yung mangga. Mm-hmm. Lao, papakin niyo tong mangga niyo.
Ay.
La, oh. Alam ko na-miss niyo yung mangga.
<chuckles> Mhm.
Paano ko ba ito lalagay para dinig yung boses nila? Ayan.
Mhm.
Tsaka yung ano, yung party ba?
Mhm.
Huwag na.
Thank you, Tay. Baka na-miss niyo na ho yan.
Di. Nangihingi din yung aso.
Nangingi din yung aso.
Clark, kuha ka. Si tatay.
Hindi ko ano.
Sasamahan natin si Lola.
Ay, kuya, gusto mo ba?
Ay, bigyan mo.
Bigyan mo.
Lao.
Ah, kuya, ito po.
Ang sweet naman.
Na-miss ko si Lola, ate.
Lola, ay, kilala niyo ba yan? Yung nagsusubo sa inyo na yan.
Ha?
Kilala niyo yan.
Saan ba siya?
Ako po yung manliligaw niyo.
Ako po.
Ayaw niyo ako sagutin eh.
<laughs> Hindi man lang, ngayon ko pa lang ikaw nakilala eh. Mm.
Ah, baby.
<chuckles> Mm.
Ayaw po. Ito po.
Mm.
Ayaw niyo kumain. <laughs>
Kailan mo ako sasagutin, baby?
Ba? Ano gusto mong sagutin ko?
Ako.
Ha?
Kailan mo ako sasagutin?
Sasagutin saan?
Sa panliligaw ko sa'yo.
Eh, hindi ka pa lumiligaw eh.
Ah, hindi pa.
Ngayon lang tayo nagkita. Mm.
Mag-aasawa pa ho ba kayo?
Eh, ewan ko nga ba. Kumain ka.
Ang tagal eh, no? Ilang buwan na ho tayo hindi napunta dito tayo. Matagal-tagal eh, no?
Matagal na po. Baka meron na siguro
Ito ay na.
6 na buwan siguro tatay. Baka hindi lang.
6 na buwan na po.
Kasi yung promise lang. Meron na.
6 na buwan na po.
Baka hindi lang.
O, hindi meron.
Yan ang liligaw sa inyo, hindi nyo kilala.
Bakit nagpunta ba siya sa akin?
Ah, binili po kayo ng kulambo, banig, tapos binili kayo ng damit.
Saan lugar ho yun?
Eh, diyan po.
Dalawang beses na namin kayong biniling banig, kulambo.
Oo, kasi laging ano.
Saka yung mga damit nyo na, yan, ako bumili. Yan, pinasuot mo niya.
Natabi nilimot ako, Yagas.
Oo, nung nakarang uli. May kasamang panty yan, di ba? Bra. Mukhang nawala na yung bra at panty mo ah.
Kami eh, hindi pa naman ako nagtatagal dito ah.
Oh, mahal.
Oo.
Mahal.
Suhin pa yan, suhin.
Mahal. Eto na. Subo mo na, mahal. Oh.
Napapagod daw. Oo, ayaw naman naman eh.
Oh, masubo mo naman.
Sasamahan ko si Lolang kumain.
Tawa nga kahit tatay.
Oo, sasamahan ko si Lola.
Nakalak na yung pa.
Kain mo po.
Anong gusto mo?
Ano ba talaga ang pangalan mo?
Ano po, Ram?
Ram?
Nga po, Ram.
Tatlong ano lang yun. Taga saan ba kayo?
Pampanga po.
Ah, malayo. Ba't nakarating kayo rito?
Kasi para makamusta ko po kayo.
Ay, Diyos ko. Ba, binibenta ba yan? Eh, bakit nang dahil binili?
Para sa ito.
Ah, <laughs> swerte. Wala akong bibayad.
Ito yung dala ko sa'yo kasi nanliligaw nga ako sa'yo, di ba?
Ganun ba? Ano pangalan mo?
Ram po, Ram.
Ram.
Pwede ba akong manligaw sa'yo?
Apelido.
Manalastas po.
Oh, misis, ano?
Meron po.
Oh, meron pala eh. <laughs> Bakit?
Uso na po ngayon yung dalawa.
Ay, nako. Ako hindi mag-aasawa pag gano'n.
Ayaw niyo bang ano, pagsasabayin ko kayo?
Masama yun.
Ay, biro lang po, biro lang. Masama po talaga yun.
May asawa na eh.
May asawa na po ba?
Ay, daw, daw, daw. Yan, gusto ko.
Gusto daw niya yan.
Ah, di nagtitinda pa kayo niyan?
Hindi po. Binili ko lang ho to para sa inyo.
Ah, naku, maraming salamat, Diyos ko. <laughs> Eh, bakit kayo bumili niyan?
Para po sa inyo.
No.
Sa inyo po yan, nanay. Binili po namin po sa inyo po yan.
Ganon? Ito mo. <laughs> Pagka ang tao may asawa, wag na.
Mamaya na! Park muna kayo doon. Landing muna kayo sa kabila.
<laughs>
Masyado silang mapaaga yung sasakyan service ko.
Ha?
Nasaan po?
Kapatid mo? Ah, kapatid.
Ayun. First time. Nandyan yung kapatid.
Ayan ang yung kapatid.
Makikilala natin yung isa sa mga kapatid ni Lola Marita. Ang pangalan nila?
Meli.
Parang
Hindi naman kayo ang dati rito ah.
<laughs>
Ikaw ba?
Siya po. Tsaka po ako.
Hindi, hindi
Kami po yun.
Kami po yun, Lola.
May mga binata pang kasama eh.
Ay, yung mga anak ko. Nasa ano po sila? Nasa bahay. Ang pangalan niyo po, La?
Meli.
Mel, ilan taon na po kayo?
81.
Grabe, no?
Siya pangalawa. Yung pangatlo, eh, namatay na. Itong nakaraang COVID.
No.
Nasabay lang doon, pero walang COVID. Nawala ng ganang kumain, ng hihina, na ospital. Wala namang na-detect na sakit.